Ayan. Okay, nabuksan na natin si ano, si one five five.
Aga pa ka.
Ayan. Wala siyang ano, wala siyang langis. Itong clutch damper niya gumagalaw. Sir, galaw nga po. Ayan oh, tingnan niyo. Ayan. Oh, laki na ng galaw. Kaya lang di naman tayo makapagdesisyon kapag wala yung may-ari. Iba kapag napalitan natin, nagawa yan, di na nga tayo pinayaran, di pa babayaran yung tindahan. Kaya, hintayin po natin yung may-ari. Ang nangyari dito kasi nawawalan siya ng langis. Tignan nyo nangyayari sa clutch. Sa kanya, oh. Nawawalan na siya ng dikit.
Pwede.
Uh, ano sa palagay nyo, bakit kumakapit yung lining natin, oh?
Tuyong-tuyo, no?
Pati yung kanya, housing nasira.
Oo nga, no?
Mm. Ayan, nawawala siya ng lusad kasi wala na siyang langis.
Sira pala.
Nasusunog. Nasunog yung, nako, naputol pa.
Hmm? Putol pa.
Ayan, oh.
Putol pa pala, oh.
Naputol, oh. Kita nyo kung anong nangyayari sa mga sasakyan natin kapag ka napapabayaan natin sila. Ayan. Oh, para rin, para na rin natin ano to ay asawa eh. Siya na nga kasama natin mag, uh, maghapon.
Alalim.
Pag umalis tayo ng umaga, ito na yung sinasakyan natin.
Alalim, oh.
No? Ayan, para natin kasama yan.
Lagi ako yan, tinataya. Oo.
Para nating kapatid or kwan yung motor.
Kaya lalagis eh.
Kaya alagaan din natin. Ayan. Kaya lang natin yung mayari kung anong desisyon niya. Ayan.
Ay, nako.
Nakabili na tayo ng lining at saka yung
Wala pa yung puso ko ah.
Ginamit pa niya papunta dito yan.
oh, paspasada.
Oo.
Lang madi makataray. No traffic madi tumarayon no dinidoron.
Humingi pa na langis dito, pandagdag.
Oh.
Hindi niya pala nilalagay dyan.